Makapagbigay ng magandang lamig ng ating evaporator, dapat ang ice niya ay manipis lang pero dry siya. Magandang araw, mga katek. For today's video, magkaroon tayo ng schedule sa paglilinis ng ating mga cold room unit. Ganito kasi kami dito. May monthly kaming schedule para linisan ang mga indoor at outdoor natin para ma-maintain natin ang magandang lamig ng ating unit. Minadali ko na ang pagpapa-schedule natin kasi naobserbahan ko na bumabagsak na ang temperatura ng ating ibang unit kasi marumi na ang ating mga outdoor at marami na ring yelo ang ating evaporator, lalong-lalo na ang ating mga freezer kasi karamihan ng mga freezer natin dito, ang temperature setting ay negative 20, kaya medyo tumatagal ang andar ng ating mga compressor at kung minsan nasisira din ang ating mga defrost heater. Kung mapabayaan natin na kumapal ang yelo ay hindi rin maganda ang pagpro-produce ng lamig ng ating unit. Para makapagbigay ng magandang lamig ng ating evaporator, dapat ang ice niya ay manipis lang pero dry siya. Pero kung ganyang kakapal ang ice sa inyong evaporator ay siguradong babagsak na ang kanyang temperature at hindi nahihinto ang inyong compressor dahil hindi na niya kayang abutin ang kanyang temperature setting. Ang ginagawa ko ngayon ay binubugaan natin ng medyo mainit na tubig para mabilis matunaw yung kanyang yelo. Ang cause pala ng build ice sa evaporator ay pwedeng tuloy-tuloy ang andar ng compressor dahil sa panay bukas ng pinto nito, may problema sa electrical system gaya ng pagkawil ng kontaktor ng mga magnetic contactor natin, defective defrost sa heater, overcharging ng refrigerant, o kaya problema sa fan, at pwede rin pagkasira ng ating control. Pwedeng hindi na siya nagpa-function ng mabuti. At kung minsan kahit naabot na ang temperature setting ay hindi pa rin na nagka-cut off ang ating compressor. At pwede rin sirang solenoid valve para ito sa mga automatic pump down na unit. Ito lang yung ibang dahilan kung bakit nagbi-build ice ang ating evaporator. Kung mayroon pa kayong ibang alam, kung pwede, paki-comment na lang sa comment section. Bago tayo pumunta sa outdoor, makikisuyo lang ulit ako sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na to, baka pwede naman paki-like, share, at kung hindi pa kayo nakapag-follow or subscribe sa aking channel, baka pwede naman paki-click ang follow button. Maraming salamat, happy viewing. Bale, ang ginagawa pala natin ay naglalagay tayo ng comb coil. Ito yung magandang panlinis ng ating evaporator at condenser coil dahil inilalabas niya talaga ang dumi sa coil. Kung gumagamit pala tayo nito ay dapat may konting ingat lang dahil delikado ito sa ating kalusugan. Pagkatapos natin applyan ng chemical ang ating condenser coil, ay banlawan lang natin ng maigi. Kung hindi kasi natin mabanlawan ng maigi, maaaring masisira ang kanyang mga pin. Ang dahilan pala kaya tayo naglilinis ng condenser coil ay para maiwasan ang pagtaas ng pressure at temperature ng ating system na sanhi ng pag-high ampere ng ating compressor, pagkasira ng ating mga electrical at mechanical system. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat.